Ako si Rod. May pangarap ako kaya ginagawa ko 'to. Kaya tara, samahan niyo ako. Hi mga karod, ngayong araw nga pala ay nagluluto ako ng ulam kasi may importante tayong pupuntahan. At sa pupuntahan natin ngayon, mga karod, ay may makakasama tayong isang vlogger. At bago nga tayo pumunta dun sa ating pupuntahan, mga karod, ay nagpagas muna ako dito. Pagas nga lang ako dito sa aming kanto, mga karod, baka kasi pag hindi ako nagpagas ay hindi na ako makakapunta sa inyo. Chararot! At pagkatapos ko nga magpagas dito sa kanto namin, mga karod, ay umalis na din kami. At nang paalis na nga kami, mga karod, ay nadaanan namin dito ang Municipality of Porac. Fast forward nga, mga karod, nakarating na nga kami dito sa lumilipad na bee. Ay, mali pala yon. Flying Bee pala yon. Chararot! Pagkarating nga dito sa Flying Bee, mga karod, ay nandito na nga pala ang aming makakasamang vlogger. At pagkakita nga sa kanya, mga karod, ay kinamayan ko na nga siya bilang paggalang sa mga katulad namin vlogger. Mga karod, umalis nga lang siya dito sandali kasi may bibili lang daw siya. At nang nabili na nga mga bili-bili niya, mga karod, ay umalis na din kami. Dito nga, mga karod, ay papunta kami sa Dansa Supermarket para mamili ng mga pagkain. Oo, mga karod, pagkain para sa mga kapatid nating mga katutubong Aeta. Pagkarating nga dito sa Dansa, mga karod, ay pumasok na din ako para makapamili na rin. Dito nga lang ako pumunta sa Dansa, mga karod, kasi talaga naman napakamura dito. At pagpasok ko nga dito sa Dansa, mga karod, ay kumuha na ako dito ng mga Lucky Me. O, di ba, mga karod, Lucky Me? Kasi Lucky Me na ako sa puso mo, chararot. At pagkatapos ko nga kumuha ng mga Lucky Me, mga karod, ay kumuha naman ako dito ng ketchup. Mga karod, itong ketchup na to ay gagamitin ko para ipares doon sa niluto kong ulam. At pagkatapos ko nga kumuha ng ketchup, mga karod, ay kumuha na ako dito ng wheelchair. Di ko nga alam kung anong pangalan nito, mga karod, kaya tinawag ko na lang siyang wheelchair. Chararot! Pagkatapos ko nga kumuha ng wheelchair, mga karod, ay kumuha na ako dito ng tinapay para ipares doon sa kinuha kong Lucky Me. At pagkatapos ko naman kumuha ng mga tinapay, mga karod, ay kumuha naman ako dito ng Overload Cloud 9 para ipamigay sa mga bata. Isang box nga ang kinuha ko dito, mga karod, para mas madami ang mga mabigyan. At pagkatapos ko nga kumuha ng isang box na Overload Cloud 9, mga karod, ay kumuha na din ako dito ng dalawang balot na marshmallow. At pagkatapos ko nga kumuha ng marshmallow, mga karod, ay nagpila na ako dito sa cashier para magbayad. At pagkatapos ko nga binayaran ang mga pinamili namin, mga karod, ay umalis na din kami. Binilisan ko nga lang ang pamimili, mga karod, kasi nakakahiya naman kung papaghintayin ko sa labas ang aming kasama. At habang nagbibiyahe nga kami, mga karod, ay may nakasalubong kami dito mga tubo. At fast forward nga, mga karod, nandito na nga kami sa bundok. Totoo nga sinasabi nila, mga karod, pahirapan nga ang pagpunta dito sa bundok. At nang nandito na nga kami sa tulay, mga karod, ay nagpahinga muna kami kasi talaga naman nakakapagod magbiyahe dito. Pagkatapos nga namin magpahinga, mga karod, ay umalis na din kami kasi naghahabol pa ng oras ang aming kasama. Ako na nga lang ang nauna dito, mga karod, kasi hindi niya alam ang daan papunta sa puso mo. Chararot! At nang nandito na nga kami sa aming pupuntahan, mga karod, ay pinamigay ko na ito mga pinamili ko kanina sa Dansa. At dito nga, mga karod, ay tinatanong ko kay Lola kung nasaan ang mga bata dito para ipamigay ito mga Cloud 9. Sabi naman sa akin ni Lola dito, mga karod, ay wala daw yung mga bata, naligo daw doon sila sa ilog. O, di ba, mga karod, kahit onting tulong ang nabibigay natin sa mga tao ay may napapasaya pa rin tayo. Marahil maliit na bagay lang 'to para sa iba, pero sa kanila ay malaking bagay na 'to para sa pangangailangan nila.
Totoo nga sinasabi nila na napakasarap tumulong lalo na sa mga nangangailangan na tao. At pagkatapos ko naman binigyan ng maliit na tulong kay Lola, ay pumunta naman kami dito sa taas para tignan ang magandang view. At pagkatapos nga namin tignan ang magandang view sa taas, mga karod, ay kumain na din kami. Kasi talaga naman nakakagutom ang aming napakahabang biyahe, mga karod. At pagkatapos nga namin kumain, mga karod, ay nagpalipad naman dito si RBL Motovlog ng kanyang drone. Napakaganda nga ng kanyang drone, mga karod. Sana makabili din tayo ng gantong drone. Hindi nga masama mangarap sa mga gusto mo, mga karod, kasi pangarap din kita, charorot. Habang pinapalipad niya nga kanyang drone dyan, mga karod, sabi ko nga sa kanya ay sakay ako. Ang kaso, mga karod, sabi ng kanyang drone na hindi pwede, baka daw mahulog ako sa'yo, charorot. At habang nagpapalipad nga ng drone si RBL Motovlog, mga karod, ay may dumaan ditong foreigner. Tinanong nga namin siya dito kung saan siya pupunta. At habang kinakausap nga namin siya dito ay parang dudugo na ang aking ilong, charorot. At pagkatapos nga namin siya tanungin at kausapin ay umuwi na din kami. At hanggang dito na lang ating vlog. Salamat!